Pagkarating na pagkarating ko nga ho pala din sa boarding house, inintindi ko muna ho pala ring aking biniling pork chop. At baka ho masira at mangamoy at alam niyo naman napakainit ho ng panahon ngayon. Akin nga muna ho palang huhugasan para ho makatigis na at imamarinate ko nga ho pala ari. Matapos ko nga ho palang mahugasan ng maigi, akin naman hong patitigisin. At habang naman hong nagpapatigis ako ng karne, ako muna ho pala magmimerienda. Ari nga ho pala binili ko doon paglabas ko galing sa trabaho. Ay tunay naman hong napakainit, kaya naman ho napabili ako na ring shake, mango shake nga ho pala ari. Pagkatapos ko nga ho palang magmerienda, sinunod ko naman hong gawin aring pagbabak ng kalamansi at ari nga ho pala ay gagamitin ko sa pagmamarinate ko ng pork chop. Nagmamadali na nga ho pala ko dyan para ho maimarinate ko na yung karneng baboy para ho dumikit agad yung lasa at mamayang hapon ko pa naman ho lulutuin at uulamin ho namin yun sa hapunan. Kapag nga ho pala ako nagmamarinate ng karneng baboy, hindi ko nga ho pala sinasama yung buto ng kalamansi. Sinasala ko nga ho pala talaga yan para lang hindi makasama. Pagkatapos ko nga ho pala magpiga dyan ng kalamansi, nagayat naman ho ako na rin bawang. Medyo maliliit nga lang din ho ang pagkakahiwa ko diyan. Sinunod ko naman ho rin sibuyas. Medyo maliliit din nga ho pala ang pagkakahati ko diyan. Pagkatapos ko nga ho palang magayat yan, ay nilagay ko na nga rin ho pala din sa aking pagla gagamitan ng marinate. Maglalagay nga ho pala tayo dyan ng pampalasa ng paminta, toyo at kaunting umami. Tapos ilalagay na ho natin aring karne para ho maibabad na ho natin diyan. Tapos halu-haluin lang ho natin para yung lasa ay dumikit agad sa ating karne. At hahayaan lang ho natin ng ilang oras na nakababad ho iyan. Makalipas nga ho palang ilang oras, wari ko'y ari naman ho'y malasa at dikit na ho yung lasa. Ako nga ho pala ay nagsalang na ho dyan ng kawali at maglalagay na ho ako ng mantika. Akin muna nga ho pala rin piprituhin para naman ho medyo masarap-sarap ho ang pagkakaluto ko din eh. Medyo half cook nga lang ho pala ang pagkakaluto ko diyan at iyan naman ho yung aking pang lulutuin din ho sa ating sauce na pinagbabadan. Diyan ko na nga rin ho pala lulutuin at nagbawas lang ho ako ng kaunting mantika. Nilagay ko na nga rin ho pala dyan yung pinagbabadan ng karne tapos nagdagdag ako ng kaunting tubig. Atin muna hong tatakluban para ho mabilis maluto yung ating karne. Habang nagpapalambot nga ho pala ako ng karne, ginayat ko na nga ho pala rin sibuyas na puti. Makalipas nga ho palang ilang minuto at medyo iga na nga ho pala yung ating sabaw ay maglalagay naman ho tayo ng Sprite. Yan nga ho pala yung nasa bote lang na maliit. Tapos maglalagay din ho tayo dyan ng pampalasa ng toyo at umami. Atin nga muna hong tatakluban para ho mabilis maluto. Kapag nga ho pala paiga na, atin nga ho palang balik-baliktarin para ho pantay ho yung pagkakaluto sa ating karne. Muntik ko na nga ho palang malimutan dyan, ilagay ring sibuyas na puti.
Nang mailagay ko na nga ho pala yung sibuyas na puti dyan, hinalo-halo ko muna ho pala ng kaunti para ho magmix yung lasa sa ating karne. Habang hinahalo ko nga ho pala ari, talaga namang nakakagutom na, eh good luck na naman ho sa aking high blood. At tila ho'y mapaparami na naman yung kain ko na rin. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. At talaga namang kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw, eh talaga masarap ho ari diyan. Nang pagkaluto nga ho pala na rin aking nilutong ulam, abay kumain na ho ako at hindi ko na ho inintay aring aking kasama. At talaga namang ho gutom na gutom na ho ako. Sana ho ay may nakamiss sa aking pagbablog at dalawang linggo nga ho pala akong hindi nakapag voice over at bumalik na naman ho yung aking ubo. Bago nga ho pala matapos aring aking video, salamat ho sa inyong panonood at support. Bukas ho uli ha. Bye-bye! Kakain muna ako ng marami.